Hi guys! Good morning. Oh, we're going to the sea. Ano yung Hamanako Sea? Dapat sa Kawa kami, pero full na daw. Kaya, ayan. Ayan, ang dami namin ni Mutsu. Grabe. Oh, hi, gang. Oh, hi, Hep. Ito, birthday celebrant namin. Oh. <laughs> Okay, let's go. Uy, ginagawa nyo. Let's go na. <laughs> Ayan. Malayo, malayo, layo. Ayan, naliligaw kami. Napunta kami sa Otera. Bundok na to. Hindi namin makita yung daan pababa. Oh, bundok. Guys, oh, nandito na kami sa... Oh, nasaan na ba kami? Boracay ba to?
Mikab, Mikabi.
Pangasinan.
Hindi na niya alam.
Pangasinan. Magbabarbecue kami pero sushi kinakain namin, no. Sarap. Inari sushi. Ayan. Naka-plastic pa eh. Mamaya ko na siya showcase. Hmm. Nag-i-start na magpabaga. Oh, ang sarap nito.
Pinuntahan pa namin yan sa mi, sa mi, ay, sa ba yan? Iskat.
Mm. Oh guys, eto oh. Tignan nyo, para kaming nasa Philippines lang. Pero dito yan sa Mikabi. Ano to? Ano to, Hamanako? Ah, Mikabi? Mikabi. Hamanako. Mm. Yan, look. O yan. O mamaya makiki-jet ski kami. Wala daw yung ano ngayon, wala yung pune. Ay, grabe malakas daw yung alon. Hindi nila inilabas. Yan. Oh, ganda guys. May nag-ano, sailing. Sailing ba tawag doon yan, oh? Mm. Yan. Diba? Tapos meron ditong nakukuhang, ano, ewan ko lang kung may makuha kami ngayon, hindi yata season yung tulya na malaki. Kasari. Ato de, koko, totemi. Toriyaisu, ima, oh. Barbecue, yarimasu. Madami na inaikat. Maya-maya. Wait pa natin iba. Ayun oh, ang ganda, guys. Look. Oh.
Nagtataka.
Oh.
Paatras. Ate Sharon, parang ang gwapo yun, oh.
Mm.
Ano, gihaw na ako?
Mm.
Ha?
Ah. Na, mag-iihaw na tayo. Ito yung beef pala, beef. Yan.
Ito yung rice. Then, ito yung ating fish.
Hi guys!
Wala, may makuha tayo. Makuha tayo naman dulo.
Diyan sa likod. Ha?
Sarap. Masarap ang alat ng tubig. Oo. Okay dito. <laughs> Wala, wala yung aming muni dahil ang lakas ng alon. Mahirapan daw ibalik. <laughs> Sa gilid. Oh, yan. Eh, happy birthday! <laughs> Dahil birthday mo, regalo ko na sa'yo yan. <laughs> Oh. Yan. Guys, grabe, ang init. Ayan. Na malungkot, masaya sana ni Anton yung, yung may boat. Ayan. Bagay, marami naman kami sasakyan, no? Mamaya, makikisakay kami dyan. Ayan. Oh, langoy! Langoy! Oy! Ayan, birthday kasi ni Hepe. Ayan, birthday celebration. Grabe, ang, ang init. Yan, tignan mo, ang ganda, di ba? Oh. Look at the view. So beautiful. Tapos may mga nagsasailing. Ayan. Diba? Dati dyan, ano yung bangka. Ayan. Ayan, simple lang tayo, hindi tayo naka swimsuit. Pumasok yung ano. Pero doon maraming bangka. Ano yung mga bangka? Ay, ang daming bato. Ang daming pala. Kaya mamaya manguha kami ng asari. Sana makuha kami ng asari. Hindi mo ayaw ng umahon. <laughs> Oh, eto yung anak ko. Oh, anak kong cute. Oh, anak ko yan, ha. <laughs> Tara, yan. Oh. Yan, look. Oh, yan. And si Chef. Chef. Mm. Chef, ano, kamusta?
Hello!
Ito. Oh, yan.
Luto na kayo na.
Mm. Alam mo, kakakain kami, kakain uli kami. May mga kasama pa kayo mamaya punta.
Oo.
Okay, see you later again, guys. Oh, guys, look at this. Ay, laki mag-chori. <laughs> Oh, agad ako marita. Aji, aji Lilo.
Dali lang, dali lang.
Tingnan mo guys, oh, ang laki nito ha. Haba.
Dapat ano siya ng mama. Sakto ka.
Yeah. Nara na eh. Hindi mi ako na ano?
Ano yan, Brazil no?
Chorizo, ano ba? Ano ano ay, chorizo yan. Ah, ah, dari kau, dari kau.
Dari ka.
Oh, sampai suru.
Hi. Tinatahin.
Ah, burger, burger. Yang burger, panda ke. Oh, panda berus to. Panda berus to, yaku. Ano yo? Oshi? Oh, meron akong ano doon. Oh, panda tayo guys. Sugoi yo, oh. Yan guys, ganito lang yan. Just cut it and then you put here. Pati ang sausage. Yan, tingnan mo. Ang sarap itong ihawin guys. O yan. Tapos ipapalaman. Ako the best. <laughs> The best. Ay, sama mo sila natin mo. Marami naman tayo. Okay lang, makita mo tayo. Basta ito anak ko. Ito anak ko. Watashi no mo. Ito, wala ka na. Watashi no kodo. Away. Guys, ihaw tayo. Hindi ko natin pakita mo yung view.
今 大丈夫だよと。サラのお母さんは誰だ。あの、フェイスブックからと思ったから。じゃあブログや
Like na lang talaga.
流れる。今
Oh, wow. Ayan na.
Watashi no food, you tell, you tell dan.
Ganun.
Okay ka na?
Naka-vlog ka pala.
Yes.
Rinig na rinig yung sesame.
Hindi naman nila alam yun. Dahil ano, yung Japanese. Oh guys, look at look at this na oh. It's turning brown. Oh, it's turning black. Nakalimutan ko guys.
Nasunog na.
Masunog yata. Oh, may order po tayo nito. Ilan order nyo? Ito, ilan order? Oh, Marco. Meron ka pa pala eh. Order ka agad. Nag-complain eh. Oh, oh, i-like mo lang doon sa atin mo yung toto kasi parang hindi mo gano'n. Ano yun? Ipapass ko na lang. Pass forward sa mukha ko.
Tama. Sa sesame ko. O, lahat-lahat na.
Ay ba?
<laughs> Sa lahat-lahat.
Oh, i-cut mo na yun. Tapos ulit tayo. Ay, tayo, tayo ka naman. Dapat yan lahat tayo. Ito, ang pusod, ang pusod ko. Ang pusod ko.
Ang puso ko.
Kasi kailangan sino siya?
Ayun, an, ayun, sa tabi ng rice. At ito yung shokosho. Ito yung shokosho. Ako guys, I forgot. I, I forgot to keep my ano. Hindi pala naka-arrange yung damit ko, hindi pala sinabi.
<laughs> Kala ko ganyan talaga eh.
Ay, kasi na dyan. Uy, oh, look at this.
May kumukuha na sa'yo.
Kinai, kinai, kinai kan show. Ikaw, magkano ito? Hamon, ay, ko rin ako Hmm, mamaya na ko na sa.
Sabi ko, ano ko rin, oishi, oh.
Alam ko, zoom.
Puro usok. Ay, ay, ay. Sunog na naman. <laughs>
Hindi naman pinakita yun, nakalakad na naman. Ano ko yung chef to? Guys, ano, ganito yan, guys. Oh. Just put this. Tapos, okay. Dali, nakahap, nakahap.
Sili, sili, sili.
Ah, tapos, kasi ano may favorite ito?
Sili. Yan. Yan.
Isang nakaupo dyan. Ganito dapat ang kita niya, ganyan kahaba. Ah, ang makilikit na. Ah, tumigil lang ba? Hmm. Umarit na. Lumabas na yung baby ko.
Parang siyang lasing eh, no? <laughs>
Ay, ganun na,
Hindi uminom na lasing.
ay, balik. Oh!
Oo, oo, oo. Kakalat ka mag-ihaw na yun.
Oh, kore, dare, dare hoshi. Kore, dare hoshi.
<laughs> Yan. Lahat ayaw.
Uy, kore, sugi ka na yo. Atashi no tongarashi no ka na. Ganito yan, dito yan, oh. Tapos just put this.
<laughs> Dynamite. <laughs>
The dynamite. Oh.
Ayan, ayan.
Parang soup eh. Parang Kore, tabelu.
Pa-challenge mo sino kong kakagat.
Oh, challenge ah.
<laughs> Challenge mo. Si Jules, si Jules.
So, challenge ah.
Challenge. Yung challenge sa'yo. Ayan na, ayan na, challenge number one.
Oh, challenge. So, so look.
<laughs> Isang kagat lang, oh. Oh, isang kagat.
May, may ano, may challenge.
Uy, yan! Tara ko na.
Tongarashi kara, kore Philippine. Filipino tongarashi, ano.
Challenge nga, isang kagat.
Shishito dakedo, sugoi Philippine kara, ano, tatami. Alright.
Ay, naligo na sila, oh. Alam ko saan nagpunta, naligo pala. Yung anak na yun.
Oo. Masarap.
Ay, si Aka?
Yung anak, oh, yun.
Si Eva.
Wala kami gusto sumama sa akin ngayon.
Ay, yung dalawa, sandali lang, wait lang. Wait.
Ano, meron silang life vest?
Wala.
Nice today.
本当にあれないだって、kuya.
Ito ba sila? Parang wala.
Oh, wala nga.
Ay, yung pangkuha ko ng kasabi. Yes, nasaan na yung pangkuha natin kasabi?
Ah. Nasaan na?
Ayun.
Saan?
Ako na, tingnan mo. Oh, yan yung pangkuha ko ng kasabi.
Wala, wala may gusto ng challenge.
Wala may gusto ng challenge mo.
もうずっといる。一年。
Pero lang masarap ko.
Try mo, try mo ka mag-try. Yan, yan.
Ano dito, hotdog? Masarap to may sauce. Dali.
Yung ano?
Ay, yung tare niya.
Mm.
Asa yung tare?
帰りたかったら何があるでも帰るよ。
Asa yung tare natin?
Yan. Ayun pala.
Aray, akin ito tare. Ito, tare, tare, tare. Bakit ang makagat ni Makunay?
<laughs>
Ito, challenge. Dito tayo.
Pa-challenge niya, siya rin ang gumawa. <laughs>
Ayan, pa-challenge ko, ako ang tatry. This is beef and tongarashi.
Mm.
Oh, wow! Mm, sarap!
Isa pa, isa pa.
Ayan. Mm. Wow, ito natin.
Sa tubig, tubig. <laughs>
Ito, honto, oishi. Influenza. Ah, watashi no YouTube mite yo. Sharon Takeishi.
Again.
Video no okage. <clears throat> Tongarashi tamberu. Mm. Guys, look at this. Oh.
Oh.
やめなよ。
Ah.
Parang garo.
Teka, teka, kinagat, kinagat.
Mm.
Mm.
Wow.
Mm. Challenge niya, siya rin gumawa. <laughs> Ayaw niya makisama eh. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Sarap daw.
No, eh, sili sa atin to. Mm.
Ay, isa pa, isa pa.
Tani beer. Ito kita. Ay, luto na, ay, luto na to, ne.
Lakas kasi ng alon, wala.
Ay, luto na ba to?
Pagka medyo ano, medyo konti yung tubig.
Luto na to.
Parang luto na. Oo, pwede na yan.
Luto na ba to?
Parang luto na yung loob eh.
でももう、もう道がこしていいよ。
Ha?
Hmm?
もうそれで道がこしていい。
O, sige.
Tama na ako.
Ay, kung ano yung next natin, magcha-challenge muna ako. Sarap. Mm, mm.
Pwede ba haman na ako lang? Ito, haman na ako.
Hindi Brazil?
Ah, hindi to. Lugar.
Agoy, ah, ore, ano,
Ay, haman na ako.
Bakit?
Yuni ko to. Grabe.
Ewan ko, magsishare location yata. <laughs>
Ako na pare, ako.
Oh, saan yung kinakain mo? Nakabidyo ka, uy.
Hmm, tikman mo.
<laughs> Tikman mo. Eh, challenge daw isang lapad. Isang kagat. Oh, oh.
Huwag na ako nang kakain.
<laughs> Siya na lang daw kakain.
Oh, hi guys. Oh. Eh, pero one year, ay, ichinen mo to.
一 年ぶり。一年ぐらい。
Mo to ne, di ba?
一年二ヶ月。
Oh.
Talaga nagdaldalan na busy.
それ でも一年だよ。
Oo. Hindi, naka, nandito sila ano dati, sila may, marami dito rin.
Oo, marami tayo nun eh.
Oh, ano to, private resort. Ito boss namin, oh.
シャロンの、
Oh, sa akin to.
シャロの U R。プライベート。
<laughs> Sa akin, sa akin to. Today only. Guys.
Ayan, oh. Grabe, grabe init. Rest muna tayo. Ayan, no. Chef. Video. Yan. Kailangan namin gawin. Ito yung ano. Favorite.
Buti na yung ganyan, no? Hindi na yung ano, tas ano, di ba yung, ano rin kaya, ano? Oo. Oh, guys, bili na kayo. Ito, yatay. One cup, Kuya Kwen. Yakisoba po.
Halika, Go ni my
Tignan nyo. Dali lang po, mochoto, mochoto. Ito muna, Aji. Aji Miru.
Mm.
Kuya. Aji. Mochoto. Ah, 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 oh, masarap daw. Masarap daw kayo. Mapiyak na kayo.
Taas mo muna konti yung ano mo, yung blouse mo.
Ako, nakita na po ang aking ano.
Blouse, taas nga ako eh, binaba pa lalo.
Yan, ang ating atsu-atsu yakisoba dekimashita. Oh, special. Wow, yummy. Yan, lalagay na po. Hindi ko na lalagay ito.
Ako daw.
Yan. Ay, mga kuya. Update, ang update ng aking shoes. O, serve muna natin ang ating mga... This is very simple. No niku.
Tagalog, Japanese, English.
Pwede pala patayin mo na lang yung ano, no? Yung apoy dyan na lang mismo na huwag na isalin.
Para hindi
Lumamig.
Mame.
Pero to.
Ah, kuya. Kuya.
Kahit na ka.
Oh, kuya.
Kahit na ka.
Ayaw. Ano, sabi ko ba ako dito na kukuha? Ah, ko naman eh. Sumita ko na lang ngayon. Ah,
Hey!
eh, happy birthday! Happy birthday! Oh. Happy birthday! Ang daming pangalan ni Hep, look!
Dami dami.
Ay, yung cancer nga lang, so. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Dapat pala lahat doon ka. Punta ka doon.
Para happy birthday.
Oh. Ay, syempre, ayan. Mm. Happy birthday to you. Happy birthday!
Ay ka.
Mahangin po. Yay! Oh.
Birthday, happy birthday.
Yay! <laughs> Present!
Okay na yun, tama na.
<laughs>
Nakuha mo.
Ay!
Ay, ayun na.
Oh. Oh. To you. Happy birthday to you. Sabi niya, ano nangyayari? <laughs> Yay! Nana dyan!
Ay! Okay, mga dancer! <laughs> Yes! Two! Hindi na ba tayo? <laughs> Oh, help! Oh, saan mo nalagay itong mga dancer? Uy, oh, grabe, ang laki ng jellyfish.
Talaga sa kanila na lumalapit. Buksan yung dugo.
Uy, may poison.
Ayaw natin.
Sugoy!
Patay na. Pwede yan, ang kati, pero makati na.
Buhay!
Pagka hinawakan mo yan, mga ano, may ano yan, mineral.
Oo, nangati kayo?
Pwede ganun eh. Kati ako, kati.
Pwede yan. Nasa paa naman yung ano eh.
Eh, pero maghugas ka pa sa dagat para ano.
Nasa, nasa paa yung...
Nasa paa yung doko niyan. Oo, yung ano, yun, yung, yung mahaba na puti ay yung meron. Oh, grabe, ang laki!
Diba, naniwala ka na.
Kung ano-ano hinuhuli nitong dalawa na rin.
May mga lahi talaga to na.
<laughs> Uy, uy.
Kahit na na, nakukuha Ay, patay na, patay. Patay.
Para pala ito si, si, ano ni, si Jane.
Patay pa. Patay. Michi, patay.
Mamaya, ano kaya dadalhin sa amin? Ang dami nilang talaba.
Kawawa.
Ayun, ningaso.
Pa talaga lang. Niwala ka na. Sosa yung mga yun.
Mm, guys. Ayan. Ah, may, may dala akong, <laughs> may dala akong chopstick.
Yeah, tingnan mo, tingnan mo.
Yan, oh, mga swimmer namin. Ang dami nakuha ng talaba. Yan. Oh, ano na, um, pa-sunset na. Pa-sunset na, guys. Oh. Ayan, oh, ang ganda, look. O, diba? Ayun, ano, ayun yung Dubai. Ayun. <laughs> Pag-building lang, Dubai.
Napapalayo na kayo.
Ay, ayun yung Dubai. Ay, Ate Pinky, ang ganda. Ay, ang ganda.
Ha?
Hindi mo yung mukha mo. May cake.
Ayaw tanggalin ni mama eh.
Tanda ng pagmamahal yan.
<laughs> Dinikit niya eh.
Nagpahirang kami ng cake, ng cake kanina. Grabe, grabe na yung sunburn ko pala. O, yung dalawa, yung pil na pil pa. Pero ang sarap mag-swimming.